Hello? Ma'am, magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Kumusta po kayo, ma'am?
Ito.
Ma'am, sino po yung kausap ko?
Ito na po, Nanay ni Miguela.
Kailangan sabay tayo. Wala siyang railing. Ayan, oh. Doon. Pwede natin isang ito, bro. Okay. Ayun. Oh, thank you so much po, mga kababayan. Ah, thank you po sa nagbigay nito. Maraming maraming salamat. Ah, hindi po siya nagpapabanggit ng pangalan, pero alam ko mapapanood nyo ito. Thank you, thank you so much po. Napakalaking bagay. May higaan na si Nanay Miguela. Nanay Miguela, may higaan ka na, no? Yun. Gusto mo dito? Ganda, ano? Ilagay mo yung foam mo. Kasi medyo masikip yun.
Okay, bayan na lang.
Ayan.
Nagamit.
Ha?
Ito ginagamit.
Yun na rin na
O, sige, ilagay mo yan. Oo. Ganda. Okay. Sige, kunti, kunti, kunting ayos lang naman yun.
Wow, ganda ng higaan ni nanay. Ah.
Oo.
Okay, check mo nga. Check mo, higa ka.
Okay na.
Higa ka na, higa ka na. Dali na, higa. Higa ka, tingnan mo kung kasya ka. Dali.
Try mo nga humiga, Nay.
Ha?
Try mo humiga.
Try mo lang. Dali na. Oo.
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 Dali. Try nga higa.
Yeah.
Dapat doon yan, ano, sa ilalim ng
Oh, siyempre.
Bakit?
lamesa.
Oh. Oh, dali, higa ka. Hindi, dito lang higa. Oh, try mo higa. Ang tanggalin to? Ayaw niya.
Kay Nemi. Kay Nemi. <laughs>
Oh, ay, ay, sorry. Ayusin mo raw.
Ayaw niya kay Nemi.
Ayaw niya to. Yun. Yung kanya.
Nay, ka na, nay. Try mo dali, nay.
Try mo nga humiga, Nay.
Dapat tayo sa una, sa duluhan yan. Para gawin unan.
Wow, maganda.
Hindi na, higa.
Ha?
Higa, higa pa?
Ah, wag na? Higa pa.
Eh, pwede na yan.
Oh. Pwede na yan, oh. Mamaya na higa. Ba't tayo kumain kanin? Kain na.
Ha?
Ayan, maraming maraming salamat po sa nagbigay. Uh, malaking bagay. Unti-unti, uh, napupuno na yung bahay natin. Okay? Happy? Happy, happy. Happy? Siya sumasagot eh. Si Bulilit na sumasagot. Bulilit, happy?
Happy daw.
Happy?
Ayun na niya.
Oh. <laughs> Bulilit?
Parang na sumasagot eh.
Happy? Oh, sumasagot siya eh. Na?
Kain ko ng biskwit eh.
Oo.
Happy siya kasi.
Kumakain siya ng biskwit. Ano? Sira. Ha? Mamaya, tutupin ng maayos.
Mm-mm. Parang pinaka, parang pinaka-cabinet na niya.
Tuturuan mo.
Ubusin mo.
Oo, dyan lagayan ng damit, yung mga yan.
Ubusin mo na yan. Sasalang mo na.
Tapos ito, po.
Kasi si,
Hello? Ma'am, magandang hapon po.
Golden.
Kumusta po kayo, ma'am?
Ito.
Ma'am, sino po yung kausap ko?
Ito na po, nanay ni Miguela.
Ah, ano pangalan niyo, ma'am?
Estelita.
Estelita. Apelyido po?
Opo. Bardahe.
Bardahe. Ayan. Ilan taon na po si nanay?
seventy-eight.
seventy-eight. Nay, si Daddy Frankie po ito.
Opo.
Ah, napanood niyo po ba yung mga videos ni Daddy Frankie?
Opo, napanood namin.
Nakita niyo po yung anak ninyo? Anak niyo po ba si Miguela?
Anak ko po.
Hmm. Ilan taon po si Nanay Miguela?
Mga fifty na po yan. Dahil nineteen seventy-four po yan yung pinanganak.
Hmm. Ilan po ang anak ni Nanay Miguela, ma'am, kung okay lang?
Tatlo.
Tatlo. Eh, ilan lalaki po?
Opo. Isa.
Nasaan po sila, ma'am?
Nasa Pasig yung isa niyang anak.
Hmm. Kayo po, ma'am, nasaan po kayo ngayon?
Narito po kami sa Angono, Poblasyon, Ibaba.
Oh. So, Nay, ilan taon na pong nawawala sa inyo si Nanay Miguela?
Dalawa na po.
Dalawang taon.
Opo.
Ah, ano pong reason paano siya nawala po sa inyo? If okay lang po.
Eh, bigla na lang po siyang umalis. Tapos, hindi na siya umuwi.
Opo. Ah, pero alam niyo po yung ah, problema or pinagdadaanan ni Nanay Miguela?
Opo, inaaway nga po ako lagi niyan eh.
Okay. So, Nay, ah, sa ngayon po, nandito po si Nanay Miguela sa pangangalaga ng Team Daddy Frankie. So, anong, ah, kailan niyo po siya pwedeng puntahan?
Opo. Eh, wala po akong pera eh. Mahirap lang po ako. Wala akong trabaho.
Hmm. Pero gusto niyo pong makita?
Po?
Pero gusto niyo makita si Nanay Miguela?
Eh, gusto ko po.
Ah, ilan po, ilan po anak ninyo, Nay?
Ano, bali, dalawa, namatay na yung isa, hindi nga niya alam.
Hindi alam ni Nanay Miguela.
Hindi.
Hmm.
Mamatay lang nung July, isang taon na ngayon July.
Saan kayo sa Angono, Rizal po?
Poblasyon Ibaba.
Poblasyon Ibaba. Anong number ng bahay niyo po?
Wala pong number. Poblasyon, Doña Aurora, Poblasyon Ibaba, Angono Rizal.
Pangalan niyo ulit, pangalan niyo ulit, ma'am?
Estelita.
Okay po. So, ah, Nay, ah, ipapakausap ko po kayo kay ano, Nanay Miguela. Magsalita po kayo baka sakaling maalala. Alam niyo po ba yung... Nay, hello po.
Alam niyo po ba yung ano, yung problema ni Nanay Miguela ngayon, medyo makalimutin. Nanay Miguela, nanay mo, kausapin mo. O, kumustahin mo nanay mo?
Ha? Nanay ko?
Oo.
Saan yan?
Sa Angono Rizal.
Ang Rizal siya ngayon?
Hmm.
Bakit? Sa touchscreen?
Ha?
Bakit sa touchscreen?
Sa touchscreen? Hindi, kasi nasa malayo siya, eh, natawagan ko lang eh. O anak, kumusta daw?
Ah, nasa malayo. Nasa ano ngayon siya?
Hmm. O, kumusta ka daw? Dito, yan. Kumusta ka daw?
Kumusta ka? Mabuti? Mabuti? Oo. Mabuti. Ha? Oo. Ha? Ah, talaga? Hindi ko alam. Gusto mo pala akong makita. Hindi ko alam kung paano. Ano ba yan? Ah, talaga? Totoo? Hindi ko alam. Ako rin eh. Hindi ko alam kung paano nga lang. Gusto ko rin makita. Gusto, gusto rin kita makita. Ako gusto mo ako makita eh. Kaya yun, gusto ko rin talaga. Gusto mo ko rin makita. Ha? Oo. Ha? Ano? Ha? Hello? Mabuti. Ikaw, kumusta na rin?
Nay, gusto niyo kaming mapanood ngayon, Nay? Naka-live ako sa YouTube. Nay, saglit lang. Nay, may mga cellphone ba kayo dyan na iba?
May mga cellphone na iba?
O, gusto niyo kaming mapanood ngayon, Nay? Naka-live po ako sa YouTube para makita ninyo yung ano, yung kung paano kayo nag-uusap ng anak niyo.
Yung mga cellphone dito. Ay,
Punta kayo sa YouTube, sa Facebook. Sige lang, sige lang, ma'am. I-open niyo po. Naka-live po ako sa YouTube.
lang po.
Oh, sige. Daddy Frankie po. Ayan, sige, mag-usap po kayo ng anak niyo, Nay.
Hello? Ano? Ikaw, kinukumusta mo ako? Kumusta ka na rin? Hello? Ha? Ano ba yun? Ha? Ang gusto mo ako makita? Ako, hindi ko nga alam eh. Oo, hindi ko alam.
Nanay mo yan.
Ha? Hindi. Gusto ko na rin makita. Ikaw, tagal na?
Oo. Kung makakauwi lang ako noon, talagang gusto ko, uwi ako. Talagang gusto na lang kita, gusto na kita makita. Ay kaya lang, noon pa, hindi na ako nakakauwi. Kung noon pang nakauwi ako, talagang yung gustong gusto na kita makita. Yung, kaya lang, kung may pera pa ako, eh, wala pa akong pera, eh, hindi rin na makauwi-uwi. Noon pa.
Niya, makauwi.
Oo. Oo.
Hingi na tayo ng tulong kay ano.
Oo. Ay.
Wow.
Ah.
Oh, Mina, bakit ka nakarating dyan?
Oo.
Si Ate Limit mo to.
Oo talaga. Sige. Nandiyan din? Ano ba yan? Ha? Saan? Saan na kayo?
Eh,
Oo. Na ano eh, nakikita ko rin yun, pero pangalan hindi ko alam. Bebet, na, na, narinig ko yun eh.
oo.
Oo.
Sige, kumustahin mo yung nanay mo kasi namiss ka nila.
Oo nga. Kumusta na kayo? Wala eh, hindi pa ako makakauwi. Hindi ko alam kung kailan.
Kanya, haba ng buhok niya eh.
Ha?
Pinagupitan na namin siya.
Oh, mahaba po. Oo nga eh, pinagupitan ako eh. Nagupitan ako? Oh! Ano to? Nakita na lang yun. Saan yun? May nagsalita, nakita ako. Sino ba, sino ba yun din? Ano ba yan? Kala ko.
Yung asawa mo, kausapin mo rin yung asawa mo.
Ha? May asawa ba ako? <laughs> Ano ba yan? Kakausapin ko. Nandyan ba? Ha? Hello? Hello?
Na- Nay! Hello, Nay!
Hindi ko alam.
Sa- Hello?
Lock yun.
Sabi ni Nanay Miguela, Nay, ah, medyo maingay kasi hindi niya kayo, hindi kayo nagkakaintindihan. Bali, isa-isa lang po. Tinatanong ni Nanay Mila kung nandyan daw yung asawa niya. Gusto raw niya kausapin kung may asawa daw ba siya. O, sabi mo.
Ano, tumatawa. Ano ba yun?
Tanungin mo, nasaan asawa mo?
Kasi, ha? Ano ba yun? Hindi ko alam. Ha? Ah, oy, ano? <laughs> Hindi, asawa ko eh. Sabi, hindi papa. Ha? Hindi, wala nga ako nalaman eh. Eh, buhay na buhay nakita ko eh. Nakatayo nga eh.
Oo, nandito pa siya noon.
Ha? Nandito.
Patay na ang asawa niya, naglayas siya.
Ano ba yun?
Hindi, hindi ako naglayas.
Patay na daw asawa mo?
Ha?
Patay.
Wala, hindi nga patay.
Hindi patay asawa mo?
Hindi.
Tanungin mo sa kanila.
Ha?
Ah, sa kanya noon? Oo.
Papa.
Patay na, patay na.
Yung papa ko raw, patay na.
O, yung asawa po daw niya.
Asawa ko sinasabi ko, tinatanong ko eh.
O, patay na rin daw.
Patay na rin.
Patay na rin?
Oo.
Hindi ko alam. Ano ba yun?
Patay na rin, asawa niya.
Ha? Ano?
Patay na.
Sino ang patay? Ha?
Patay na.
Sino ang patay? Ha? Papa niya, sino yung nagsasalita? Papa daw niya.
Patay na daw yung papa mo, patay na rin yung asawa mo.
Ha? Ha? Ha?
Yung asawa mo daw, patay na. Yung tatay mo rin, patay na. Buhay lang.
Hindi may nagsasalita. Sino ba yun?
Nanay mo, tsaka mga kapitbahay mo siguro.
Ha? Hmm.
Hmm.
Sige.
Anong gagawin natin?
Ha?
Ipatay, patay na yung asawa mo.
Hindi, hindi patay yun.
Hindi patay?
Hindi namatay.
Hmm.
Ha?
Hindi patay asawa mo.
Hindi.
Buhay pa.
Oo, buhay. Buhay na buhay. Nakatayo eh.
Hmm. So gustong-gusto mong maka-uwi na ng bahay ninyo?
Ha?
Iuwi na kita?
Ha?
Hello, Nay! Ah, uh, malayo ba yung Angono? Pwede ba kayong, pwede, Nay, pwede ba kayong pumunta ng Makati, Nay?
Okay, ang layo. Wala, wala wala akong pamasahe. Wala na lang.
Mga siguro nasa ano, two and a half hours.
Cainta.
Nay, pagpunta nyo kasi ng Makati, Nay, malapit lang dyan sa Angono, may sasakyan naman na, saka ko kayo dadalhin dito kay ano, uh, kay Ate Miguela. Tapos ihahatid na namin kayo dyan.
Papunta na
May diferensya po yan, di ba ka mga away eh.
<clears throat> Nay, uh, ano ta naman ang uh, diferensya o problema? Nakikita nyo naman siguro, napapanood naman ninyo sa vlog namin, okay naman po siyang kausap. Ano pong ibig nyong sabihin, Nay? Kung may diferensya, ano po ibig nyong sabihin?
Sana po, makatulungan niyo po ako.
Yes po, Nay. Eto na nga po eh, uh, hindi pa namin kayo nakikita. Tumutulong na po kami. Kaya lang, paano namin kayo tutulungan? Paano namin magagawa ng uh, lubos yung aming pagtulong kung hindi nyo rin kami tutulungan? Ano po ang ibig nyong sabihin na siya po ay may diferensya? Kasi ang tinatanong ko po, paano kayo makapunta para mapuntahan ninyo yung anak ninyo?
Mag-respond kaya lagi.
Sana tulungan nyo rin kami na uh, kahit pumunta lang kayo dito sa Makati. Pinamalam ko malapit lang yung Makati eh. Tapos saka
Saan po sa Makati?
Barangay Pio del Pilar po.
Barangay Pio del Pilar.
Ibibigay ko po yung address na pagdating nyo po doon sa Makati, saka na tayo pupunta dito para makapag-proceed na tayo. Kung ang pinoproblema nyo po ay uh, itong karamdaman ni Nanay Miguela, uh, syempre, dadalhin natin sa ano sa nararapat na pagamutan. Pero syempre, bago ito maipadala, kailangan kayo po na magulang ang uh, ang pipirma, kayo ang makikipag-usap. Oh, andyan naman ako, tutulungan ko kayo. Saka may mga ospital naman na uh, hindi naman uh, totally magbabayad, may government tayo na nararapat pagdalhan. Ang importante, nandyan ang uh, support ng uh, pamilya. Yung effort lang po ang kailangan namin, Nay, para makapag-proceed po tayo. Kaya kailangan po namin ang presensya nyo, present nyo po.
Kailangan yung boy dito.
Po, baka pwede rin po sila, siyempre.
Malalayo po, nag-aaral yun.
Nay,
Po?
kahit po, kahit po malayo, siyempre magulang nila to, di ba? Hmm. Tsaka kahit nag-aaral, pero siyempre may araw naman tayong uh, day off, Saturday or Sunday. Kasi pamilya natin to, Nay, uh, very ano, uh, thankful tayo kasi nahanap natin. So, gawan natin ng paraan para magkita-kita tayo.
Opo.
Mm. Ah, uh, uh, wag natin sa wag sana kayo magalit sa akin. Wag sana natin ikatwiran yung malayo. Gawan natin ng paraan, Nay. Ano po?
Opo.
Mm. Kasi uh, tingin sa tingin ko, kahit ganito yung nararamdaman ni nanay, naririnig niya yung usapan natin, nakikita ko sa kanya po na gustong-gusto niyang makita yung kanyang pamilya.
Opo.
So Nay, uh, after ng usapan namin na to, iti-text ko sa inyo yung complete address ko. Yun lang, yun lang yung effort na kailangan ko sa inyo, Nay. Pumunta kayo sa address na sasabihin ko, tapos ako na po daha, bahala lahat ng transportation natin at kung saan nyo gustong dalhin tong anak ninyo para makapag-proceed tayo. Dahil kahit anong gawin namin tulong halimbawa sa mga kababayan natin ganitong sitwasyon, kung hindi uh, walang kooperasyon ng pamilya, hirap na hirap po kami, mahihirapan po kami.
Punta, punta kami.
Oh, sige na, mag-uusap po kayo ng anak niyo ulit. Na, nanay mo.
Ah. Ano ko?
Mm-hmm.
Ano, anak? Ano? <laughs> Nay! <laughs> Oh, ano?
Pupunta ka, pupunta ako, magkikita tayo.
Oh? Oo, sige.
Sa kami sa Makati.
Ah.
Ha?
Oo.
Mga, mga anong araw kaya, Mar Martes?
Kayo na, anytime po kami kung kailan kayo pwede. Anytime po ako.
Hindi malaman kung ano bang araw.
Ha? Pagkabait ka dyan.
Oo. Anong araw daw? Pupunta raw dito sa Makati sila yun.
Oh, sige. Nay, sabihin mo lang kung kailan araw. Kahit, kahit anong hirap ng buhay natin, pamasahe lang, kayang-kayang gawa ng paraan yan. Siyempre, pamilya natin yan, di ba? Kayang-kayang gawa ng paraan, hindi naman uubos ng limandaan siguro yan. Gawan mo lang ng paraan, Nay. Babalik ko rin yan.
Opo.
Mm-hmm.
Pwede, pwede paki-text na lang.
Opo, after, after ng usapan natin, Nay, iti-text ko po sa inyo kasi hindi ko pwedeng i-shout yung uh, complete address dito para iwas tayo sa mga scammer po.
Opo.
Mm-hmm. Salamat po, Nay, ng marami at uh, na-contact namin kayo. Salamat ng marami at uh, nakausap namin kayo ngayon. Malaking bagay po ito uh, para kay Nanay Miguela kasi nakikita.
Baguio City.
Maraming salamat din. Maraming salamat din.
Hmm. Punta raw siya sa Makati.
Mm-hmm, parang ano, kasi kasi Nay, na, hindi, akong bahala, Nay.
Oh, ano? Ah, hindi ko alam.
Akong bahala. Nay, hanggat maaari sana makasama rin yung uh, tatlong anak.
Ah, anong araw ang sinasabi? Hindi malaman anong araw.
Tatlo.
Ano ba yung <laughs> bakit sinabi araw?
Opo, kung maaari, mas maganda po.
Pupunta raw siya Martes. Narinig mo yun?
Hindi ako makakapangako.
Hindi ko alam.
O, sige, kung ilan yung kaya nyong ano, kaya nyong dalhin.
Hindi ko alam anong araw eh.
Hindi po ba nag-aalala yung mga anak?
Ano ba yan?
Nag-aalala.
Oo, yun pala eh.
Nag-aalala.
So, nalaman na nila. Kailan nyo po nalaman na, na nasa amin na si Nanay Miguela? Kailan nyo po nalaman?
Mga bata pa po yun eh.
Hindi po, Nay. Ah,
Dalaga, dalaga, eighteen years old.
ah okay po. Pero nandyan din sila sa inyo. Ah,
Malayo-layo.
saan lugar po?
Sasakay pa ng dalawang tricycle.
Ayun naman pala eh. Dalawang tricycle lang. Magkano may minimum ng tricycle? Sabi-sabihin na natin tagwa one hundred.
Hindi malaman bakit araw. Hindi ko alam.
Di ba? Para sa nanay natin.
Sabi Martes, narinig ko lang Martes eh.
Hmm.
Tricycle.
Hindi mo alam kung saan siya ano, pupunta.
Kay Charlie.
Narinig ko, Makati. Saan ba yun? Sa Makati. Tapos yung sinabi isang araw.
Sige na, yun na po. Uh, magsiset tayo ng araw. Yun na request ko hanggat maaari. Kung kaya, pati mga anak sumama para mas masaya si Nanay Miguela para pag nagkita-kita.
Mga Huwebes, mga Huwebes, kaya.
Po?
Huwebes, pupuntahan, mga Huwebes.
Sige po, Nay, kung kailan kayo available.
Ha?
Kung kailan kayo available.
Opo.
No.
Mga Huwebes.
Pero, nag-aaral ba yung mga anak?
Pupuntahan ko. Nag-aaral.
So, possible kaya na makasama sila pag Thursday?
Thursday.
Walang pasok ngayon.
Bakasyon.
Kakausapin ko kung pwedeng sumama.
No, sige po, Nay, ha? Ito yung number ko, Nay. Kung ano ang mapag-uusapan ninyo, uh, i-message nyo sa akin or mag-message uh, kayo para tawagan ko kayo agad para mapag-proceed tayo kung ano pwede natin gawin. Ano po?
Opo.
Para makausap ko rin yung mga bata, yung mga anak ni Nanay Miguela, para madala na natin sa dapat pagdalan si Nanay Miguela kasi si Nanay parang makakalimutin. Ay, yung problema sa kanya is ano.
Oo.
Oo.
Papasalamat nga ako at buhay pa yung anak ko eh.
Mm.
Malaking pagpapasalamat ko sa iyo, kay Lord.
Wow. Walang anuman po. Yes po, kay Lord lang po talaga parating. Uh, will ni God na nahanap natin at uh, ito okay naman siya. Malakas kumain. Kain ng kain si Nanay Miguela dito.
Kain, kain. <laughs> Kain, kain lang.
Opo.
Kawawa naman.
Ah, wala daw pasok pa lang school ngayon eh. Oo, sabi ni Carmen, walang pasok.
Ha? Oo. Wala nang pasok, pero pupuntahan ko sila.
Opo, oh, sige, sige. No, sa lalong madaling panahon, ma'am, wala. Tama, bakasyon pala ngayon. Sorry mga kababayan, natitense ako kasi syempre sa mga ganitong sitwasyon, pagka magulang natin, ilang taon na wala talagang hindi naman sa ano, magkakandarapa tayong puntahan.
Oo. Oh. January twenty-five yun. Umalis.
Oo.
Na umuwi.
Hmm. So walang nakapagsabi sa inyo na si Nanay Miguela is nasa Lemery, Batangas?
Wala. Wala man yan nakakapagbalita. Oo.
Opo. Hmm, salamat po sa inyong lahat. Anong naramdaman ni Nanay nung nakita niya sa vlog ang kanyang anak na si Nanay Miguela?
Hindi na siya ng bata.
Ang masaya.
Andun siya sa sinabi.
Masaya. Sige po, Nay.
Nandiyan kanina eh.
So, Nay, ah, hanggang dito lang po muna yung usapan natin. Ah, kausapin mo po yung anak ni Nanay Miguela. Tapos i-message mo sa akin kung kailan ang gusto niyong araw para mapag-proceed na po tayo. Ano po?
Opo.
O, Nay, magpaalam ka na, Nay, sa nanay mo.
Ano? Nay, magpapaalam na ako.
Paalam ka Sige, magpakabait ka dyan, ha?
Opo. Ha? Oh, sige po.
Magpakabait ka dyan.
Sabihin mo na, huwag kang aalis kasi nakaraang araw, umalis to. Buti nahanap namin ulit.
Ako umalis?
Opo.
Huwag ka nga, huwag ka nga alis.
Sino? Hindi, di ako, di ako maalis.
Diyan ka lang.
Oh.
Dito lang ako eh. Hindi naman ako maalis.
Oh. Kaya nga po, Nay, kaya gawa natin ng paraan sa lalong madaling panahon kasi syempre hindi rin namin ano, eh, tumatakas. Pero sana nga po magawa natin ng sa lalong madaling panahon para ma magkita-kita na po kayo.
Ha?
Opo.
Oh. Sige, Nay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din.
Okay, so mag-message ka lang dito, Nay, kung kailan kayo pupunta dito sa Makati. Ibibigay ko yung address. And then, mag...
Yung mga, mga Huwebes.
Oh, sige po. Okay po.
Oh, Huwebes.
Sige, Nay, maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo dyan. Mag-iingat po kayong lahat.
Maraming salamat din.
Thank you so much po. So, ayun mga kababayan, ayun, sa lahat ng nandito, pasensya na po kayo ano, dito sa aking Facebook page live. Ayan, at dito rin sa YouTube. Uh, salamat sa lahat ng nandyan. Uh, thanks to God po talaga kasi uh, sa ating uh, kooperasyon sa inyong lahat sa pag-share ng mga videos natin. Kaya po napanood nila ang videos ng Team Daddy Frankie at nakita nila ang kanilang anak. At ito, mag-uusap na lang kami through uh, message para iset yung araw at abangan nyo po yung reaction ng bawat pamilya nila, bawat isa sa kanila, kung paano sila, kung ano reaction nila. Kaya maraming maraming salamat po. Ayan, sabi ni Willa Tugunon, wow, may update na para kay nanay. Ang galing talaga ng Daddy Frankie team yan. Maraming salamat.